Karon ni sayaw day kog mata, lata. Ah, kamao na gid mo da. Tanawa na yung mata, tutukin nagmaayo dira ah. Tanawang habol, gipilo na nako kay sayo naman kay sa kabuntagon. Himata ko kanig sayo kay nako obligasyon. Losyon, tirada wa. Wa lagi. Wa gyud laing tubag. Karon tubagon ko na. Karon ni mata ko anig sayo kay nabang po ko'y obligasyon sa eskwelahan ani mo duty na pud ko. Pero wa pa ko'y kaligo diri ah. Tanawa oh. Wa gyud kaligo musing pa kay naong. Pataka. Mm, tanawa oh. Nakita po na ako sa bintana na po din ni agi diri ah. Uy, kailan man din ako ni? Si Oscar man ni. Tanawa oh. Pero ay lang yung pansina na tanawa kay ngitngit kay natong naong dira ah. Tanawa oh. Oh. Ta pataka ka. Tanawa nang himuta pa. Oh, paggawas na nato dira, so na po na diri sa C R kay nagbutang man tag ni tubig nga ri kay grabe man pong bugnawas tubig. Mura magdili pa kaligo sa tuwa. Pero giubos na nako butang ra ni tubig kay ubuson ko maging nagbutang ra kay para pagkaligo nato dili tugnaw ba. Tanawa nagaso-aso pa nas kainit oh. Tanawa dayon. Oh, namubo na ko dira ah, pero ay lang yung tanawa. Ang ubos ba? Kay di man po nyo makita. Oh, di ba? Mm, yes, muna siya. Tanawa, oh, fresh na po na kay pagkahumanana no. Oh, di ba? Tanawa, hapil-hapil na sa kontra pero nalugod po di ko dira ah. Oh, tanawa. Pero dali ra ko ay nahuman kaligo eh, mga one minute ra kay naligo ko anig five thirty, nahuman ko five thirty-one. Tanawa oh, giablihan na po din ang shampoo nga ra ah. Nani ko kadali maligo basta magdali. Nabali nya pagkahuman ako panyampo dira, namubo na po ko kutro, wa pa ko namubo nagkuskos pa na oy. Taka naman po kadiha. Tanawa na oh. Nanabo na ba naong nga ra kay siyempre na, naong gud na ato ginasabunan para mahu kuha po ng mga germs germs nga ra ba. Bomba. Oh, nanabo na po ko sa akong ilo kay para di po ta man maho dito sa sod sa eskwelahan. Charot. Mm, pataka. Unya pagkahuman na nahuman na jud ta. Klaro ana. Nana. Pagkahuman dara tanawa oh. Tanawa na naong nga ra oh, presko na nakayo bago na nanligo. Naunsa na gud taon ta ni. Oh, pagkahuman na na mukaon dayon ta kay hadlok kay ta malit magdali gani ta diri ah. Tanawa kung sudan dra kay ning manok ra og kining pinirito nga isda oy. Tanawa oh. First bite na nako ang kanon dra oh. Igutom po din siya dra. Basig gutom po mo mangaon day ta. Oh, basig gigutom po mo dra ba. Siyempre, primero na tong tilawan dra kini ra yung manok, kini barbecue nga manok ba. Hmm? First bite na po na dra sa sudan no. Wa gyud lang matubag yun. Basta kaon gani magsugat gid pirmi akong kamot ug akong baba dra ba. Pero gamay ra na akong gikaon dra, mga isa ra ka plato gud. Lugod. Pagkahuman ako kaon dra, tanawa. Wa pa di kon human dra na unsa pataka na pud. Unya tanawa dra ang isda na pud atong gimanatan diri ah. Kitilawan ta man pud ni, kay pinirito man ni siya. Akasya, nya gipaksi lang pud na ako drag dala yung isda kay ako man ang gipa akong maayo dra bisag init na. Bisan unsa pa nakainit dra basta moagi lang na sa kumbaba makaingog gid kog mi a e. Oh, tanawa ra, wag gyud lang matubag yun. Tanawa gipaksi na pud na dra gutro oh. Paaka na pud na gutro dra awa. Mm, tanawa oh, gadako kay nagbaba dra oy. Oh, tanawa. Grabe oy. Oh, kan una po'y gibanatan ani ba? Tanawa, wa jud ko masipyat lagi. Pagi. Di man sad gid pud mapula na akong kamot ug balik sa kong babag hungit dira ah. Tanawa oh. Pagkahuman ako kaon dira, transition lang pud ta diri ah.
Oh, tiyawag transition oy. Lakat man largo. Para pa eskwela na pod mi ani. Tulo di mi gakuyog gari. Kami duha sa akong kaubag duty. Nya kini isa among estudyante. Butiti. Samtang galakaw, di gina mawala atong video-video dira ah. Tanawa na po ni agi nga ra, nagkatawa dito siya. Pero shout out ato siya ha. Bisag kaila ko ato pero shout out gyapon nato oy. Kay amigo man pud to nato. Lato. Salamat. Sorry. Bye-bye. Bombay. Mwah. I love you. Repolyo.